There are so many things in government that has to be corrected. Mali si Senator Risa. Sabi niya, you cannot change the institution. Hindi ang ibig kong sabihin, you do not change anything there. Pero yung pagpapababoy ng mga witnesses. I don't mind the civilians. Yung sabi niya, Pharmally, wala akong pakialam dyan. Sabi ko, ano na Tagalog sa kumot, you crumple them. Pero wag yung mga official ko na sigaw-sigawan mo. Tapos minsan paupuin mo si Galvez. Alam mo na ang mga vaccines are being unloaded in the airport and he has to move fast. Kung hindi, minsan hindi siya nakakapunta. Pati si Duque. Ibang istorya yan. Kaya ako nagalit. Hindi dahil pinoprotektahan ko. Sabi ko, patayin na ninyo kung gusto ninyo yung mga Pharmally na yan. But dito sa transaction na ano, sabi ng COA legal, there was no overprice. You might want to separate the other issues about non-payment of taxes. That is not the part of the inquiry dito sa yung corruption na wala naman. Ang sa military pati police, sinabi ko nga sa kanila. Kasi talagang pupunta yan sila doon, tinatawag. At kung magsalita ito silang Gordon, parang Drilon, kasi na bright sila na pinuputol, hindi talaga nakakasagot. Walang sagot, so walang totoong lalabas. If that is the way how you conduct your inquiry or investigation, and your behavior is you want to talk kaya ni ayaw magpatalo yan si Gordon eh. You want to monopolize the time with your maybe your smartness, marunong ka, and you are articulate, eh, okay lang yan. Pero yung bastusin mo, sa military pati police, sinabi ko, pag sinigawan kayo, tumindig kayo. Ang sabi sa amin ni Presidente na magpunta kami doon sa inyo and to tell the truth and nothing but the truth, and we will do it. But please do not shout at us because pareho lang tayo nagtatrabaho sa gobyerno. Ganon ang dapat. Pero it's not an authorize you to stand up. I'm just suggesting. And if you are cited in contempt, ako ang pupulot sa inyo doon sa ano. Wala akong dalhin. Di na ako magdala ako maski tinidor. But I will do it. That's why there's the memorandum. It's now pending in the Supreme Court. Whether or not I can bar. Ako hindi naman sa pagbar. Si Duque, nakatestify na kasi, ina-allow ko. Pero yung iba, paupuin mo ng ilang araw, tapos walang nangyari. Binabastos mo yung tao. When you do that, you issue several summons and you can only dispose one subject matter in for one witness. Hindi maganda. Kaya ako tatakbo. Kaya ako pag mag-ano, sabihin ko sila na, there are rules in the Congress, but there are fundamental laws. Kaya ng taga-gobyerno, sabi, hindi nila pasagutin. Then at the end, yung theory nila, yun ang masunod.